Matagumpay na isinagawa ang medical mission ng L G U Cauayan, Cauayan District Hospital at fifteenth Infantry Battalion dito sa Barangay Masaling, Cauayan, Negros Occidental, nitong ikasyam ng Mayo taong kasalukuyan, kung saan umabot halos sa tatlong daang individual ang nakatanggap ng serbisyong pangkalusugan mula sa ating gobyerno.
Ang naturang aktibidad ay kinabilangan ng libreng pagtuli at gupit sa mga lokal na residente na pinangunahan ng ating kasundaluhan sa fifteen I B, libreng pagbunot ng ngipin, medical check-up, laboratory test, at pamamahagi ng mga medisina at bitamina ng lokal na pamahalaan at Municipal Health Office ng Cauayan.
Ang medical mission ay naglalayong magbigay ng mahalagang serbisyong pangkalusugan sa komunidad, lalo na sa mga malalayong lugar, partikular na sa mga barangay na dating apektado sa impluwensya ng Communist Terrorist Group or C T G. Ang pagsasama ng fifteen I B at L G U Cauayan ay nagpapakita ng isang magkasamang pangako na mapabuti ang kalagayan o kabuhayan ng mga tao sa bayan ng Cauayan, Negros Occidental.
Ayon kay Vice Mayor Annalisa T. Soriano na nagrepresenta sa L G U ng Cauayan, ang ganitong gawain ay simpleng pagpapakita sa mga tao na ang ating gobyerno ay tunay na nagmamalasakit at nagmamahal sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong.
Ipinaabot naman ni Lieutenant Colonel Cuarteros, ang commanding officer ng fifteen I B, ang kanyang pasasalamat sa pagkakataon na makatulong sa kapakanan ng komunidad. Sinabi niya, "Isang karangalan sa amin na maging bahagi ng makabuluhang inisyatibong ito. Ang aming mga sundalo ay hindi lamang tagapagtanggol ng kapayapaan, kundi masigasig din sa pagsuporta sa mga pagsisikap sa lokal na pag-unlad at pagtulong sa mga nangangailangan."
Sa pamamagitan ng ganitong aktibidad, patuloy na pinapakita ng ating Philippine Army ang kanilang dedikasyon sa pampublikong paglilingkod at pagkikilahok sa komunidad, katuwang ng ating mga local government unit o L G U.
Yan ang hatid naming balita mula rito sa Barangay Masaling, Cauayan, Negros Occidental. Para sa Leon Kilat T V News, Jonah Jordan, nag-uulat.